Hindi ka nanguha ng money plant mo.
Hello guys. Happy Merdeka Malaysia.
Ala, nag-uulan. Ala, Mardika.
Happy Merdeka.
Mardika, nanguha kami ng halaman.
Nanguha ng halaman. Tingnan nyo guys, dito sa Malaysia, kinukuha lang to.
Pinupulot lang.
Yung mga mahilig magplantita.
Mga plantito.
Tingnan nyo, hindi na ito bibilhin.
Ah.
Free lang. I see?
Mahal ito na halaman.
Ah, mahal na halaman. Ayan. Siya din.
Mapulutin lang sa ano jungle.
Ano yung channel mo, be? Promote your channel, be.
Marlene Vlog.
Marlene Vlogs.
Marlene Vlog. Paki-support po.
<laughs>
Salamat.
Ayan, guys. Tingnan nyo yan. Mahal yan kung bibilhin. Yan. Pinupulot lang dito sa jungle.
Ito, money plant.
Sa jungle ng Malaysia. Ayan, dito kami sa jungle. Ay, pakita ko pala sa inyo guys yung ano. Ito yung ginagawang oil.
Oh, andyan na.
Langis. Kaya mura yung langis dito sa Malaysia eh.
Tinanggalan mo sana ng ano, ganyan,
Kasi may
Oh,
oh.
plantation dito.
ayan.
Tanggalan mo konti para makita.
Ayan. Tinatanggalan niya para makita nyo guys. Ito yung ginagawang langis. Ayan guys.
Oh, kinakain nila oh.
Yung palm oil.
Makain.
Pwede nang ano yan, ah, maging oil yan.
Sige nga sis, kunin mo nga sis please.
Alam, ay tignan mo be, ano yung tinik.
Ayan. Ayan, kinakain ba yan? Alam nyo, tingnan nyo guys oh.
Parang nyug yan, be.
May laman yan?
Hindi yung sa loob niya, 'di ba pinipispis yan sa machine.
Ayan, ayan na, ayan na.
Ang hinog na oh.
Hindi ka nagdala ng ano?
Ang hinog.
Itak.
Hindi man basta-basta makuha.
Siguro kinukuha din niya yan, oh, nila. Tingnan mo may mga kinuhaan baga. Ayan.
Kinukuha yan.
Ayan, guys.
Mahirap pala kunin.
Oo, kaya pala na
Lahat talaga pinaghihirapan. Hindi ko makita. Oh, ayan.
may ginagawang.
Tapos ang daming
Kaya mura ang oil dito sa Malaysia kasi maraming ganito.
Oh, tingnan nyo guys. Oh. Sige sis, kaya mo yan. Kaya mo yan. Dali. Ikutin mo. Ikutin mo. Ikutin mo. May lamok.
ay gani.
Maraming oh.
Yan. Ayan guys.
Ganda.
Ayan.
Ganyan oh, kinakain nila.
Para siyang ano ba? Para siyang beet.
Dito, yeah.
Ah, da.
Ay, ganyan yan?
Oil man yan.
Pero may lasa siya, kinakain nga ng ano oh.
Nang
Alin bang kinukuhang oil dyan? Yung sa balat?
Oh, balat.
di ba pipis ilalagay sa machine yan, mapipispis yan.
Ah, ganyan pala yun. Tapos niluluto pa.
Hindi sa machine.
Machine man yan, be.
Machine.
Oo.
Oh, see guys, oh, hinog na hinog na siya. Oh, ganyan pala yan. Yung mga inaani, nakikita ko yung inaani nila.
Di ba sa papuntang ano doon sa
Oh, papuntang Genting pa, papuntang Cameron, dami. Kasi sa airport. Ayan oh, liit pa lang oh. Ang liit pa lang niya oh. Tingnan nyo guys. Ayan lang siya.
Ito ang bunga niya.
Ayan sis, may bunga pang isa sis oh. Ayan, yan, yan sis. Kunin mo sis. Ayan oh, pula.
Niya, kinain na yan ng ano, squirrel.
Tingnan ko nga. Ayan, oo nga pala, kinain na ng squirrel. Ayan guys oh. Ito pala yung ginagawang oil. Daming kinainan ng squirrel oh.
Yung buto niya.
Mga buto na lang nga natira.
Hindi, ang Oil yung.
Ang ginagawang oil yung buto?
Ah.
Ah. Ayan oh, marami pa. Ayan. Ayan.
Oo,
Kaya mura guys dito yung ano, oil.
O, di ba may plantation yan, ano?
sa amin mayroon.
Pero mahal pa rin yung ano, yung oil sa atin.
Ayan.
Dito mura.
Oh, tingnan nyo guys.
Oh, libre lang to pag pang 50 ringgit na to.
Libre lang yan. <laughs> Ang aking mga ka-Berks.
Pag bumili ka. Doon wala.
Ha?
Na, nainis na si madam.
Uy, iniwan na tayo ng ating service.
Oh, dito lang yung madam dito.
<laughs> Ang ating service na Lexus.
Patingin mo.
Ha? Tabi po.
Patingin mo dun sa kinukuhanan natin. Oh, ang ganda.
May falls pa guys. <laughs>
Pero
May falls. Tabi po. Nandito kami sa jungle. Public holiday ngayon guys dito kaya nanguha kami ng ano, nanguha kami
kuha kami ng
Independence Day sa Malaysia.
ng, oo.
Merdeka.
Merdeka ang tawag nila.
Happy, ano pala?
Merdeka eh.
Happy Merdeka, Malaysia. Ayan. Ano pang kukunin mo dyan? Nagbibigay siya si, ano guys, ng money para sa mga taong di nakikita.
Kukuha ng ganito. Hindi na kumukuha nito?
Alin?
Meron na.
Ano yan?
May bunga.
Ayun oh.
Ay.
Ano yan?
Parang santol.
Bunga ng ano yan? Tabi apo. <laughs> Ito talaga kung ano-anong nakikita. Anong bunga yan?
Para sa avocado.
Avocado.
Naman yan oh.
Andito guys, ang aming service, Lexus. <laughs> Nangunguha kami guys. Andiyan ang service namin, Lexus. <laughs>
Yan na.
Ganda-ganda ng ano natin. Wala tayong matsyempuhan na rambutan sana.
Ayan.
Yung
Rambutan, hilaw pa.
Yung game sana.
Ay, sa akin.
Saan man? Kamarlin man yan.
Kay Marlene ba to?
ay, lagyan mo doon.
Na, isang boat na.
Takuku. Ayan, tingnan nyo guys.
Kunin ko to kasi ano alam. Madam cream.
Andito, ba, uwi na kami.
Ma'am! Oh, lagyan mo daw ng peanut sa floor.
Peanut daw sa floor. Tingnan nyo guys, nag-aalay siya. Mag-aalay na naman siya.
Ganyan lang yung ipalit namin.
Don't follow, ha? Enjoy the candy and peanut.
Nag-aalay siya guys.
Don't follow.
Nag-aalay siya guys. Don't follow. Sabi niya, don't follow. Don't follow. Enjoy the nuts.
Tapos na?
Ito lang pabayad namin.
Pati candy.
Kumuha kami halaman. Hindi.
Tara na, gutom na daw. Gutom na daw.
Gutom na? Gutom na yung driver? <laughs> Thank you for watching, guys. Bye-bye na! Marlene Vlogs. Bye-bye. Ito naman, si G.
Walang vlog.
<laughs> Bye. <laughs> Thank you, guys.
Black Ira.
Thank you for watching. Bye-bye. Happy Merdeka Malaysia.